Ano gusto mo? Ano gusto mo?
Alis tayo.
Saan tayo punta?
Yung pensyon natin.
Nakuha na yon. Anong gusto mo?
Mag-grocery tayo, ma, kay tag-ulan na eh.
Ngayon?
Mag-grocery.
Sige. Ano pa?
Tayong dalawa.
Oo, sige. Ano pa, ano? Ano pa gusto mo?
Bukas.
Di ngayon. Ngayon na.
Ama, Nini, nagpadala na?
Oo, lagi yung nagpapadala. Pambili mong gamot, pambili niyong pagkain.
Ubos na? Hindi pa yata nagpadala, ma.
Nagpadala na. Pambaon ni Casey. Lahat yun, pinapadala niya.
Nagpadala na, Nini, ma?
Mm.
Kala ko hindi pa.
Nagpadala na siya. Kay mami yun nagpapadala. Sapagkat ako'y ano, busy, hindi ko na naaasikaso. Andun kay mami.
Mag-grocery tayo, ma.
Mm-mm.